Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sabi nga nila na ang puso raw ay hindi natuturuan kung sino ang ititibok nito at kung sino ang pipiliin nitong ibigin, kahit pa nga nasa dulo pa ito ng daigdig. Katulad na lang ng nangyari sa aking ama, na sa dinami-rami na babaeng inireto ko, ay yung best friend ko pa ang nagustuhan niya. Kaya naman, pakinggan niyo ang istoryang ibabahagi ko. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Cindy. Nag-iisa lang akong anak ng aking mga magulang. Dahil bata pa lang ako nang mamatay na ang aking ina. Nagkasakit kasi ito sa puso. Kaya mula noon ay tanging si Papa na at si Lola ang kinalakihan ko. Simula naman nang mawala si Mama, ay hindi na muling nag-asawa pa si Papa. Marahil ay sobrang mahal talaga niya si Mama, kung kaya't hindi na nito nagawa pang ipagpalit ito sa iba. Nag-focus na lang siya sa aming maliit na negosyo. At syempre sa pag-aalaga sa akin. Kaya naman, masasabi kong kahit wala akong ina ay maswerte pa rin ako. Yun nga lang, syempre may mga pagkakataon pa rin naman na nasasabik ako sa pagmamahal ng isang ina. Lalo pa nga't sa tuwing nakikita ko ang aking mga kaklase na kasama nila ang kanilang mama, ay talaga namang naiinggit ako. Tama ngang nandyan naman si Lola para gumabay at mag-alaga sa akin. Pero syempre, iba pa rin kasi talaga kung mismong ina natin ang mag-aalaga sa atin, di ba? Mayroon kasi silang tinatawag na tender loving care sa kanilang anak, na ni minsan ay hindi ko naramdaman kay Lola. Nang tumungtong na ako sa high school, ay nagkaroon naman ng girlfriend si Papa. Buong akala ko nga noon ay ito na ang papalit kay Mama. Dahil nakita ko kung gaano nila ni Papa kamahal ang isa't isa.
Madalas din itong dinadala ni Papa sa bahay. At masasabi kong magkasundo naman kami nito. Kaya nga ayos lang sana sa akin kung mag-aasawa muli si Papa. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko inaasahan na hahantong din pala sila sa hiwalayan. Simula noon ay hindi na muling sumubok pang magmahal si Papa. At kahit sino ang ipakilala ko rito ay hindi na siya nagkakainteres sa mga ito. Kaya naman hinayaan ko na lang muna siya. Hanggang sa makatapos ako ng kolehiyo. Ngunit nang may manligaw na sa akin, ay doon ko muli itong naisip na mahirap na wala siyang makakasama sa buhay. Alam ko kasing darating ang panahon na kakailanganin ko na siyang iwanan para bumuo ng sarili ko namang pamilya. Kaya bago sana dumating iyon, ay makahanap na si Papa ng babaeng makakasama niya. Subalit sa asta nito, ay para bang nawala na siya ng gana pang mag-asawa. Hanggang sa ipakilala ko sa kanya ang best friend kong si L V. Nakatapos nga pala ako ng kursong Information Technology. At ngayon ay kasalukuyan nang nagtatrabaho sa isang company. Dito ko rin nakilala si L V. At sa unang pagkikita pa lang namin noon ay nagkagaanan na kami nito agad ng loob. Mabait, malambing, at may sense of humor kasi si L V. Bagay na nagustuhan ko sa kanya. At kapag siya ang kausap mo, ay hindi ka talaga mahihiya sa kanya. Dahil nga, patatawanin ka lang niya ng patatawanin. Kaya buhat noon ay naging magkaibigan na kami nito. Magkasundo rin kami nito sa maraming bagay. Katulad na lang sa galaan, pagkain, at sa mga iba pang bagay. Hindi ko nga rin inaasahan noon na pareho rin kami nitong nag-iisang anak lang ng aming mga magulang. At ayon sa kanya, ay maaga rin daw kasing namatay ang papa niya dahil naaksidente ito. Kaya naman ang mama na lang daw niya ang naiwan sa kanya. Ang kaso nga lang ay hindi rin niya raw ito kasama, sapagkat nagtatrabaho raw ito sa ibang bansa. Kaya tanging ang tita lang daw niya ang palaging kasama niya sa bahay. Pero ngayong may trabaho na raw siya, ay nangako na itong uuwi na ng Pilipinas.
Sa totoo lang ay maganda si L B at simple lang kung manamit. At dahil sa wala kaming parehong kapatid, ay ganun na ang naging turingan namin sa isa't isa. Sa katunayan, ay palagi ko nga siyang ikinukwento noon kay Papa. At natutuwa naman ito dahil nakatagpo raw ako ng kaibigang katulad ni L B. Kaya naman, hindi na ito makapaghintay pa na makilala ang aking best friend. Kung kaya't nang mag-birthday ito, ay mismong siya na ang nagpa-invite rito. Pinaunlakan naman iyon ni L B dahil gusto rin daw niyang makilala si Papa. Nagbiro pa nga ito na baka raw pwedeng ireto niya ito sa mama niya. Tutal naman daw ay matagal na rin byuda ang kanyang ina. Sa sinabi naman niyang yon ay agad akong sumang-ayon. Dahil ang totoo ay gusto ko rin na makahanap si Papa ng makakasama niya sa pagtanda. Hanggang sa isang araw ay ipinagdiwang namin ang kaarawan ni Papa. Simple lang ang naging celebration at hindi na kami nag-invite pa ng iba bukod kay L B. Dinner time namin ginanap ang salo-salo dahil karamihan sa amin ay may mga trabaho. Kaya naman pagkatapos ng aking trabaho ay isinama ko na si L B. Nang sa ganon ay sa amin na siya maghapunan. Pero bago kami umuwi ay nag-aya muna ito sa isang tindahan ng alak. Para daw may maibigay naman siya kay Papa. Tiyak daw kasi na iyon ang gusto ni Papa, na hindi naman ito nagkamali. Dahil nang iabot niya yon kay Papa, ay todo ang naging ngiti nito sa kanya. At nang ipakilala ko siya rito, ay para bang may anong tamis sa ngiti ni Papa ang ngayon ko lang nakita. Ganun pa man, ay hindi ko na lang iyon binigyan pa ng maling kahulugan. Sapagkat naisip ko na kahit sino naman talaga ang makakilala kay L V ay gaganahan itong kausap. Palabiro kasi ito na talaga namang nakakatuwa. Ang gwapo naman pala friend ng papa mo. Tiyak, bagay sila ni Mama. Bulong nito sa akin.
Talaga? Sana nga magkagustuhan sila, no? Para maging totoo na tayong magkapatid. Pahayag ko naman sa kanya. Tiyak yun. Basta pagdating ni Mama, ipakilala natin sila sa isa't isa. Anya pa nito sa akin, bagay na sinang-ayunan ko lang. Kaya naman nang umuwi na ang mama ni L B, ay isinama pa ako nitong sumundo sa airport. Katulad ni Papa, ay tingining bata rin ang mama nito. At para bang magkapatid nga lang sila ni L B. Ipinakilala rin ako rito ni L B. At magiliw naman itong nakipagkamay, sabay yakap pa sa akin. Noong mga sandaling yon ay nakita ko kung gaano kasaya si L B, na siya namang ikinalungkot ko. Bigla ko tuloy naalala nun si Mama. Siguro kung nabubuhay rin ito ay baka ganon rin ako kasaya kay L B. Ang kaso ay hindi nga. Mabilis na lumipas ang araw. Hanggang sa ituloy na namin ang aming napagkasunduan ni L B. Kagaya nga ng napagplanuhan, ay niyaya namin ang aming mga magulang na mag-outing. Nang sa ganon ay magkakilala ang mga ito ng mabuti. Isinama ko si Papa at si L B naman ay ang mama niya. At noong mga panahon na yon ay naisipan naming magpunta sa beach at doon mag-overnight. Sinang-ayon na naman iyon ng aming mga magulang. Sa katunayan ay excited pa nga ang mga ito. Kaya naman nang nandun na kami, ay pinagkaisahan namin ni L B sila Papa at Mama niya na iwanan muna. Nang sa ganon ay makapag-usap ang mga ito. Habang naliligo kami sa beach, ay pansin ko naman na tila magkasundo ang dalawa. Kung kaya't masaya kami ni L B na pinagmamasdan ang aming mga magulang. Tingin nga namin noon ay mukha namang nag-e-enjoy sa kanilang company ang dalawa. Kaya't buong akala ko talaga na magkakatuluyan na ang aming mga magulang. Subalit nang natapos ang outing namin, ay hindi ko naman inaasahan na negative ang magiging tugon ni Papa sa aking katanungan. At ang masakit pa doon ay sinabi nitong hanggang kaibigan lang daw ang kaya niyang ibigay sa mama ni L B.
Simula naman noon ay hindi ko na kinulit pa si Papa. Hinayaan ko na lang din ito sa gusto niyang mangyari sa buhay niya. Ganun pa man, patuloy pa rin naman si L B sa pagpunta sa amin. Hanggang sa hindi ko nga inaasahan na magiging close rin sila ni Papa. O L B, napasyal ka. May lakad ba tayo? Tanong ko dito ng day off namin. Ah, wala naman. In-invite kasi ko ni Tito na dito na raw ako kumain. Tugon naman nito. Ganun ba? Pero wala pa si Papa eh. Maagang umalis. Anya ko sa kanya. Okay lang, hintayin na lang natin. Wika pa nito na umupo na sa aming sofa. Noong mga sandaling yon ay para bang may kakaiba kay L B na hindi ko maipaliwanag. Lalo na sa aking ama na tila tenga ang ngiti nang makita ito. Hindi ko naman iyon binigyan ng maling-mali siya. Dahil naisip ko na baka natutuwa lang din siya sa aking kaibigan. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ay halos nagulat na lang talaga ako. Lalo na nang mahuli ko si Papa na may kasamang babae sa kwarto niya. Isang hapon, habang kami ay nasa trabaho na ni L B, ay biglaang nagpaalam ito sa akin na mauuna na raw siyang umuwi. Hindi naman agad ako nakauwi noon dahil may tinatapos pa akong trabaho. Halos mag-aalas onse na nga yata ng gabi nang ako ay matapos sa aking ginagawa. Kung kaya't tinawagan ko na si Papa para sana sunduin niya ako. Subalit nakakailang dial na ako sa number niya ay hindi pa rin ito sumasagot. Naisip ko tuloy na baka may ginagawa pa ito o kaya naman ay tulog na. Mabuti na nga lang ay may mga kasama pa pala ako sa aming office at isinabay na nila ako sa kanilang Grab. Halos isang oras din yata ang itinagal ng biyahe namin dahil sa sobrang traffic. Kaya inabot rin ako ng alauna sa kalsada bago makauwi sa amin.
Pagdating ko naman sa bahay, ay patay na ang mga ilaw sa sala at kusina. Kaya't naisip ko na baka tulog na nga si Papa. Subalit pagpasok ko sa loob, ay may nakita naman akong nakakalat na sapatos ng babae. At nang ito ay aking pagmasdan, ay para bang tila pamilyar sa akin yon. Bigla naman akong kinutuban ng masama. At naibulong sa aking sarili na sana ay mali ako sa aking hinala. Kaya bago pumasok sa aking kwarto, ay pinuntahan ko muna ang kwarto ni Papa. At nang buksan ko ang pinto nito, ay doon na tumambad sa akin ang masakit na katotohanan. Huling-huli ko lang naman sila Papa na may ginagawang milagro sa kanyang kama. At halos manginig ang buo ko nung kalamnan nang mapagsino ko ang babaeng kalaro niya ng apoy. Pareho silang walang saplot sa katawan at halata pang enjoy na enjoy sa kanilang ginagawa. Ngunit nang makita nila ako, ay bigla silang natigilan. Lalo na nang mapasigaw ako sa aking nasaksihan. L B! Pa! Paano niyong nagawa yan? Hindi ako makapaniwalang tanong sa dalawa. Anak, mag-e-explain kami. Wika naman ni Papa na pinalutan ng kumot ang katawan. Imbes namang makinig rito ay agad na akong lumabas ng kwarto nila. Ngunit maya-maya lang ay sinundan na rin ako ng mga ito upang kausapin. Ayoko nga sana silang pakinggan. Pero panay naman ang pakiusap sa akin ni Papa. Kaya naman wala na rin akong nagawa, kundi pakinggan ang kanilang paliwanag. Inamin ni Papa na nobya na raw niya si L V. Dahil hindi raw niya sinasadyang mahulog ang loob niya rito. Kay L V daw niya kasi nakita ang ugali ni Mama. Kung kaya't hindi na niya naiwasan pang mahalin ito. Humingi naman ng tawad sa akin si L B dahil inilihim daw nila sa akin ang kanilang relasyon. Pero nang tanungin ko sila na kung mahal ba talaga nila ang isa't isa, ay hindi na ako kumontra pa. Sapagkat tingin ko naman ay masaya silang dalawa.
Ngunit katulad ko, ay nagulat rin ang mama ni Elmi nang malaman nito ang kanilang relasyon ni Papa. Pero nang patunayan ni Papa na mahal talaga niya ang aking kaibigan, ay wala na rin siyang nagawa, kundi ibigay ang kanyang basbas sa dalawa. Pagkatapos naman naming magkasundong apat, ay nagpakasal na rin agad sila Papa at L V. At simula noon ay nagsama na silang mag-asawa. Samantalang ako naman ay sumubok na mangibang bansa dahil maaari ko na nung iwanan si Papa. At sa kabutihang palad ay nagkaroon naman ako rito ng magandang trabaho. Hanggang sa dito na rin ako nakatagpo ng mapapangasawa ko. Kaya naman ngayon ay pare-pareho na rin kaming masasaya sa piling ng mga minamahal namin sa buhay. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Cindy at ito ang kwento ng buhay ko.